Ito na sa mid, patayin ko yan.
Napakatapang muna tao.
Pag sinabi kong patay, patay yan. Tingnan nyo mabuti ha, patay ang mid.
Tumesting ka!
Wala pa akong kinikwentong hindi nagkakatotoo, kaya ito na.
Andiyan ang overlord at tower mo, pre.
O, sabi sa inyo eh.
Basag ang tower shield. Katapos.
Potragi, sinasabi ko sa inyo, top global to!
Anyabang mo, angas mo ah.
Tingnan nga natin yung bagong hero. Gusto ko yung bagong hero eh. Mod tayo, new hero. Ito, try natin. Ito si Arky, no?
Obvious ba?
Tingnan nga natin. Ayaw ko mag-practice-practice dito, men. Ano ako, bata?
Mayabang ka ba?
Okay, tara, mag-assassin tayo. Alam nyo naman siguro, di ba? Ako'y isang assassin user.
Baka tanga-tanga ka.
Ayun na, please, jungle, jungle. Bigay mo na sa akin yung jungle.
You are the jungler.
Nice one!
Kupal!
Asan si Ark dito? Ark! Ark! Please, show your face. Putang ina, ba't walang Ark?
Bobo ang puta.
Gago! Ayun. Jajungle ako ngayon. Gagamitin ko to kung paano yung bagong hero na to. Kung paano to mambubugbog ng mga hindi naliligo.
Huwag kang buwisit ha, huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Let's see, let's see. Ark na ako, men. Ark na yan! Buy na natin yung bagong skin niya. Ayun, oh. Wow!
OA talaga.
Shit! Ang ganda! Tinanggal niya yung kaputragis. Pirti ka sexy.
Bastos ka!
Lagot na kayo kay Arky sa akin ngayon, ha? New hero to. Ito yung bagong hero ngayon sa HoK.
Obvious ba?
Nasa tingin ko, uubusin yung kalaban, men. Mukhang ako mag-MVP dito. Nararamdaman ko.
Ulol!
Let's go!
Sa base, pangit.
I think move speed. Tingnan natin move speed. Ah, putais. Ay, dapat damage tayo, no?
May malay ko sa'yo.
Inuna natin dapat damage. Pero tingnan natin. O, saan na yung kan dito? Ba't ang tagal?
Bobo ka ba?
Ito na, lalabas na, oh. Ay, putragis na yun. Nagko-cooldown. Tangina mo. Maganda, maganda.
Wala akong pake.
May damage ba to? May damage nga. Ito. Second skill. Ah, shit. Alright. Flicker, dash. Fuck!
What the fuck?
Hate. Tangina mo. Fuck! Mukhang malakas, mukhang malakas.
Hindi, wow.
Patayin agad natin to pag may nakita tayong kalaban, pre.
Sama-sama na mga pre.
Putang ina mo, patay! Wag, wag, pre, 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 wag, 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 wag.
Ang lakas ng tama mo.
Wag, wag, back, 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 back. Putragis na yan. Ba't ako level 4, siya level 4?
Bobo ka ba?
Ba't ako level 3, siya level 4? Anong nangyari? Paano ako nalugi? <coughs> Gagi na yan, level 3 pa lang ako.
Daddy, chill.
Ang daya naman yan, dong. Napakadaya, boy.
Bobo ka kasi.
O, tara na, papatay na ako. Ano yung last kill niya? Steal. Steal. Ito na, ito na. Ito na. Ito na, papasukin ko na to. Ay, putang ina, di nakasulod.
Tanga ka ba?
Hindi nakasulod. Bastos, gago, hindi nakasulod, pre. Oh, gago na yan.
Easy kill.
Easy kill. Putragis na yan. Alam na!
Mayabang ka ba?
Ano yung steal? Steal daw! Steal! Be? Ano yun?
Bobo ang puta.
Ano yun? Ano ibig sabihin? R goes to steal mode after short delay while steal mode. Move speed increase 40 and she recover.
Sunod-sunod yung salita mo eh. Para kang baril eh.
Ah, okay. So wala na tong uwian. I think wala na tong uwian, pre. Kasi pag ginamit natin yung last kill niya, nagre-recover, no?
Ano paki ko?
Okay na, dyan na. Papasok na ako. Maghintay kayo. Papasok na ako. Papakita ko kayo ng galawan, men. Ito na, sa mid. Patayin ko yan.
Napakatapang muna tao.
Pag sinabi kong patay, patayan. Tingnan nyo mabuti ha. Patay ang mid.
Tumesting ka!
Wala pa akong kinikwintong hindi nagkakatotoo. Kaya ito na.
Andiyan ang overlord at tayo mga pre.
O, sabi sa inyo eh.
Basag ang tower shield. Catapult.
Potragi, sinasabi ko sa inyo, top global to!
Anyabang mo, angas mo ah.
Ang lupit eh, no? Ang lakas eh. Tapos ang bilis ng cooldown ng last kill. Talagang talagang mambubugbog tayo dito, pre. Ito, patay to sa taas.
Hindi, wow.
Pag sinabi kong patay, patayan, men. Patayan. Wala nang patumpik-tumpik pa.
May namatay sa kalaban! Yes!
O, di ba? Sabi sa inyo eh, patay eh. O.
May namatay
Wala, hindi ako mamamatay.
Kupal ka kasi.
Kita mo nagre-recover, oh. Kita mo yan, oh. Ginamit ko lang yung last kill. You see that? You see that?
Nagpapasikat ka sa akin, boss.
Grabe! Walang uwian tong hero na to. Ang bilis ng cooldown.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Kaya ko na to patayin, pre. Ang lakas, min. Ang lakas. Ang lakas, boy.
Ang lakas ng tama mo.
Grabe. Tulad nito.
Killing spree.
Diba?
May namatay sa kalaban!
Ang lakas! Ang lakas, oh!
Wala kaming pakialam!
Putragis na yan! Malakas talaga! Lalo na ang gumagamit, malakas din. E di, lahat na.
Tatamaan kita.
Sabi sa inyo eh, oh. You see that? You see that? Last kill tayo, oh. Oh, ang bilis, oh. Putang ina, oh. Kita mo yung life, oh.
Nagpapasikat ka sa akin, boss.
Kita mo yung life, oh. Ang lakas. Ang lakas ng bagong hero, min. Ang lakas ng bagong hero, boy. Malakas talaga to. Agay!
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Ang lupit, min. O, di ba? Killing spree, killing spree. Putang ina, tara, tara, tara. Putang ina, hindi ko inabot. Kung inabot kita, patay ka.
Napakatapang muna tao.
Through the years and everything is wrong.
Pagkakalamig.
Without with this to be. And I said that I love you.
Putang ina mo ka, i-block kita dyan.
And that's to say, Oh, puta na. Oh, G, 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 min, G, G, min. Ano pang hinihintay mo, ha? Sana all ka talaga sa akin. Huwag ka kasing papalag-palag.
May pagka mo amburat ka kasi.
Hindi mo kasi ako kilala. Top global tong kinakalaban nyo, ha? Lagi niyong tandaan. Top global to. Top global.
Di sana pinabillboard mo.
May namatay sa kalaban!
Oh, di ba? Sabi sa inyo eh. Oh, sige, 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 sige. Sige, pagkasama nga naman.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Kitang-kita ko ang ating aliyahan. Sige. Uy, kutang ina, minatunaw. Ang lakas naman nun.
Nakabasag tayo ng turret, mga...
Ang lakas naman ni paring Supot, oh. Ah, ay grabe si Supot. Huwag ka na mag-ano, putang ina,
Ubos!
Ubos talaga, top global to eh. Tara, tapusin na natin, men!
Ang galing! Ang galing!
Grabe, ang lakas, men. Lakas, grabe. Ang lakas! Ang lakas, pre!
Ang lakas oh! Oh my God!
For merit ko sa hero na to, sa sobrang lakas niya, 10 over 10, no? 10? 10 tayo. 10 ba? 10, 10 over kan, 1.
Tatamaan kita.
<laughs> Hindi, 10 over 9. Oo, 10 over 9. Kasi panalo tayo dito eh. Pag talo tayo dito, 10 over. <laughs> Ang sexy na, ang lakas pa oh.
Ano nakakatawa?
Nako, perfect na yan, men. Perfect na sa lahat ng bagay.